Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay
Happy Friday, Kaagapay. Salamat sa Panginoon at Biyernes na naman. Maglaan po tayo ng pagkakataon para manalangin at bago dumako ang weekend. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa programang Hardin ng Panalangin. Live na live tayo mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasama tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo sa ating Hardin ng Panalangin sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng GCTV at Lighthouse Media Ministry. Saan ka man naroroon, Kaagapay, join na sa kalahating oras ng devotion and prayer. Magandang may baon tayong lakas mula sa Panginoon sa panimula ng bawat araw. At bago tayo magsimula, tayo ay manalangin. Panginoon, aming Ama, sa oras pong ito, patuloy na Ikaw ay aming itinataas sa aming mga buhay. Pinupuri ka namin sapagkat napakalawak ang inyong biyaya at pag-ibig sa bawat isa sa amin.
Kalakip nito, Panginoon, ang aming pagpapakumbaba sa araw na ito. Masumpungan ninyo ang aming mga puso na nagsisisi, Panginoon, sa mga nagawang pagkukulang at kasalanan laban sa inyo. Pagindapatin niyo po kami sa araw na ito. Linisin niyo po ang aming mga puso. At ang aming dalangin, Panginoon, ay idulog sa inyo, Panginoon. Makadulog sa inyo ng mayroong mapagpakumbabang puso, Panginoon. At sama-sama kaming mananalangin, kasama na rin ang aming mga kaagapay na nariyan sa kanilang mga tahanan. Pangunahan niyo po kami sa araw na ito at ang inyong kalakasan, ang inyong biyaya ang patuloy na aming maranasan, Panginoon. Igawad ninyo ang inyong mayamang pagpapala sa bawat isa, maging sa mga kaagapay namin na nagmamaneho ng kanilang mga sasakyan. Kayo po ang mag-iingat sa kanila patungo sa kanilang pupuntahan. Pinagkakatiwala namin sa inyo ang lahat ng bagay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, i-comment mo na yan sa ibaba. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At sakali namang tinugon na ni Lord ang inyong mga request mula last time, i-share na rin yan sa amin upang mapasalamatan natin ang ating Panginoon. At sa oras na ito, para sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon, tayo ay sama-sama, kaagapay. Kaagapay, sa sitwasyon ng buhay mo ngayon, masasabi mo bang ikaw ay karapat-dapat o qualified? Ito ay napakahalagang katanungan sa bawat isa sa atin sapagkat maraming nawawalan ng gana sa buhay dahil sa bagay na ito. Isang halimbawa na lang ay ang pag-a-apply ng trabaho. Maraming kumpanya ang napakadaming hinahanap na qualifications bago ka matanggap. Ngunit marami ring hindi pumapasa sa mga qualifications na ito. Kaya madalas na itatanong mo sa iyong sarili, am I qualified? Kung ating susuriin ang buhay ng tao, kaagapay, maraming kakulangan ito. Ito ang dahilan para makagawa siya ng marami ring kapalpakan.
Ang mga kakulangang ito ng tao ang nagdadala sa kanya para siya ay madisqualified. Sa mag-asawa, kung iyong titignan, may mga kakulangan ang bawat isa. Wala pong perpekto. Ito ang madalas nilang pinag-aawayan, ang mga pagkukulang sa isa't isa. Pag may problema tayo, our imperfections are colliding. Yung mga kakulangan ng bawat isa ang nakikita. Sa banal na kasulatan, mula simula hanggang wakas, maraming mga karakter ang naitalang napakaraming kakulangan o kapalpakan. Hindi qualified katulad ng mga sumusunod, si Eva at Adan sa Garden of Eden. Ang Diyos ay mayroon na lang iisang kautusan sa kanila, ngunit ang nakalulungkot, nilabag pa nila. Si Abraham sa kanyang edad na katandaan na nagkaroon pa siya ng problema tungkol sa pakikipagtalik sa hindi niya asawa. Si Moises ay nakapatay at tinawag din siyang stammer o bulol magsalita. Si Jacob ay tinaguriang Jacob the Deceiver o manlilinlang. Si Jonah ay may katigasan ng ulo, hindi marunong sumunod. Si David ay nakiapid, si Solomon ay nagkaroon ng napakadaming asawa. Kung si Timothy naman ang ating pag-uusapan, siya ay masyado pang bata. Si Martha ay masyadong mapag-alala. Si Saulo na naging Pablo ay manguusig ng mga mananampalataya. Napakadaming kahinaan, kapalpakan at kakulangan ng mga taong ito. Subalit alam niyo bang ang Biblia ay naisulat din para sa mga taong palpak at maraming kakulangan? Nakapagtataka na ang sumulat halos ng two-thirds ng Bagong Tipan ay ang taong napakadaming pagkukulang. Walang iba kundi si Apostol Pablo. Atin pong sumandaling pag-aralan ang diary ni Pablo. Ang sabi sa pangalawang Korinto, Kabanatang 10, sa mga talatang 7 at 8, ang mga bagay na panlabas lamang ang tinitignan ninyo. Kung naniniwala ang sino man na siya ay nakipag-isa kay Kristo, isipin niyang kami man, tulad niya ay nakipag-isa rin kay Kristo. Ipagmalaki ko man ang kapangyarihang ibinigay sa amin ng Diyos sa ikatitibay ninyo ay hindi sa ikapapahamak. Hindi ako mapahiya. Huwag ninyong isiping tinatakot ko kayo sa mga sulat ko.
Sinasabi ng ilan na sa mga sulat ko lamang ako matapang, ngunit kapag kaharap na may mahina at ang mga salita'y walang kwenta. Dapat malaman ng mga taong nagsasabi ng ganyan na kung ano ang sinasabi namin sa sulat ngayong wala kami riyan, ay siya rin naming gagawin kapag kaharap na ninyo kami. Hindi kami nangahas na ipantay o ihambing man lamang ang aming sarili sa ilang nagbubuhat ng sariling bangko. Napakahalaga, napakahangal nila. Ang sarili lang nila ang ginagawa nilang sukatan at pamantayan ng kanilang sarili. Hindi kami lalampas sa hangganang ibinigay ng Diyos para sa gawaing itinakda sa amin. At kasama riyan ang gawain namin sa inyo. Hindi kami lumalampas sa hangganang iyon, gayong kami ang unang pumunta riyan sa inyo dala ang magandang balita tungkol kay Kristo. Hindi kami lumalampas sa hangganan sa pamamagitan ng pagyayabang sa pinaghirapan ng iba. Sa halip, umaasa kaming tatatag ang inyong pananampalataya sa Diyos at dahil dyan ay lalawak pa ang aming saklaw sa inyo. Sa gayon, maipapangaral namin ang magandang balita sa ibang mga lupain, hindi lamang sa inyo, nang hindi ipinagyayabang ang pinaghihirapan ng iba. Tulad ng sinasabi sa kasulatan, kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya'y ang ginawa ng Panginoon, hindi ang taong pumupuri sa sarili ang katanggap-tanggap, kundi ang taong pinupuri ng Panginoon. Ipinaliwanag ni Pablo sa tagpong ito ang tungkol sa mga taong laging ang tinitignan ay ang kakulangan. Hindi ba't madalas maglaro sa isip natin ang tungkol sa ating sarili? At naitatanong natin ang mga ito. Una, mayroon ba akong kakayanan? Mula sa pagkabata mo, ito na ang katanungang madalas maglaro sa iyong isipan. May kakayanan ba akong mag-aral? May kakayanan ba akong mag-asawa o magbuo ng family? May kakayanan ba akong maghanap buhay? Masasagot po natin yan. Sa pangalawang katanungan, mayroon ba akong tiwala sa aking kakayanan? Sabi sa pangalawang Korinto, Kabanatang 10, talatang 7, ang mga bagay na panlabas lamang ang tinitignan ninyo. Kung naniniwala ang sinuman na siya'y nakipag-isa kay Kristo, isipin niyang kami man tulad niya ay nakipag-isa rin kay Kristo. Ang kasagutan sa katanungang mayroon ba akong tiwala sa aking kakayanan ay mayroon sapagkat ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo. Magagawa mo ang lahat hindi dahil sa sarili mong kakayanan, kundi dahil kay Kristo.
Na kay Kristo ang ating kakayanan, kaagapay. Ang sabi sa Roma, Kabanatang 3, talatang 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi tayo karapat-dapat, walang qualified sa atin. Subalit ang sabi sa Filipos, Kabanatang 4, talatang 13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. You have what it takes because of Jesus. You are now qualified because of Jesus. Pwedeng ipaalala sa atin lagi ng dyablo, ng ating kaaway na hindi tayo qualified, na palpak tayo, na marami tayong pagkukulang. You are what you are right now because of Jesus. Kaagapay, yung kamatayan ni Jesus sa krus ay isang kumpletong package para sa iyo at para sa akin. Hindi lang kaligtasan ang natanggap mo, kasama dito ang karangalan at katagumpayan mo sa iyong nakaraan, sa kasalukuyan at hinaharap. Pati yung kapalpakan mo kasamang inayos ni Jesus. Lahat ng disqualifications mo, inayos ni Jesus. Lahat ng atraso mo, inareglo na ni Jesus. Lahat ng kakulangan mo, pinunuan ni Jesus. Ang gagawin mo na lang ay umamin na wala kang magagawa kung wala siya sa buhay mo.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ako po si Brother Tim Anyora ng The Lord of Grace and Righteousness Church. Samahan po ninyo akong dumulog sa panalangin para sa ating mga pamilya. Magandang umaga po sa iyo, Panginoon na aming Diyos na mapagmahal at mahabagin. Dinggin mo po ang aking panalangin para sa bawat pamilyang Pilipino sa araw na ito. Naingatan mo nawa na panatilihin ang perpektong pagkakaisa, pagmamahalan at suporta sa loob ng tahanan. Ama, itanim mo nawa sa puso ng bawat miyembro ang diwa ng pagkakaunawaan. Ilayo mo po sa kanila ang mga pag-aaway at kapaitan. Panginoon, maraming maraming salamat po dahil alam ko na ibubuhos mo ang iyong masaganang biyaya at pagpapala sa aming lahat. Kaya ngayon, Lord, kasama po ng aking dalangin na alagaan at protektahan mo po ang bawat pamilya. I-bless mo po kami sa lahat ng aming gagawin at paplanuhin. Patuloy mo po kaming i-guide dahil alam ko din, Lord, na meron kang magandang plano para sa bawat pamilya.
At patuloy mo po kaming bantayan sa lahat ng pagkakataon ng aming buhay. Patuloy niyo pong pasukin ang aming buhay. Patuloy niyo po kaming bigyan ng tamang direksyon sa lahat ng pagkakataon. Ilagay niyo po sa buhay ng bawat pamilya ang mga tamang opportunity sa aming daraanan at ilayo niyo po kami sa mga masamang pangyayari na pwede naming ikapahamak. Muli po, Ama, maraming maraming salamat po. Naway patuloy mo pong iparanas sa amin ang kapayapaan, kagalakan at kalakasan at yakapin mo po kami, Banal na Espiritu, at ikubli mo po kami sa lilim ng iyong mga pakpak. Ito po ang aking dalangin sa tanging pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, simulan na natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Tayo po ay sama-samang manalangin. Aming Panginoon, muli kami ay dumudulog sa inyo, lumalapit, nagtitiwala sa inyo, Panginoon. At ngayon ay nilalapit namin sa inyo ang mga panalangin kahilingan ng aming mga kaagapay. Si Sister Leonila de Jesus Espiritu, Panginoon, ay ang kanyang dalangin ay para sa kanyang kapatid na si Roberto de Jesus sa kanyang karamdamang colon cancer. Lord, sa darating na October 9, ang kanyang operation. Tulungan niyo po siya, samahan niyo po siya, Panginoon, sa ganitong sitwasyon ng kanyang buhay. Ang kagalingan ay mula sa inyo. Ganon din, Panginoon, ang aming kapatid na si Ador Malapitan. Kompletong kagalingan po para sa kanyang karamdaman. Si Renier de la Peña, Panginoon, ay ang kanyang kahilingan ay complete healing, Panginoon, para sa kanya. Anuman ang karamdaman na ito, Panginoon. Lord, ganun din kay Pastora Gemma Regis, Lord. Ang prayer niya na patuloy na kagalingan para kay Sister Hermie Peralta. At ganun din, Panginoon, kagalingan sa sakit ni Flor Erpelo at makahanap na ng trabaho si DJ. Panginoon, dinadalangin din namin sa oras na ito ang panalangin ni Sister Rosa Arigin, healing and strength, Lord, para sa kanya.
Kay J.R. Balagaw, ang kanyang prayer request po, Panginoon, ay good health po para sa kanyang family. At patuloy na kagalingan, Panginoon, para sa kanyang tatay na si Bernardino Balagaw. Lord, kayo po ang magbibigay ng kagalingan sa aming kapatid na ito. Kay Edgy Diamante, Panginoon, complete healing and recovery po para sa kanyang kapatid na si Kenneth Rosquillo. Kay Chris Alhambra, Panginoon, healing po para sa kanyang anak na mayroon pong trangkaso sa mga oras pong ito. Ganon din, Panginoon, kay Maria Salapong. Ang kanyang panalangin, Lord, ay pakinggan po ninyo sa mga oras na ito para sa kanyang kapatid sa pananampalataya na si Ate Mabel na mayroon pong karamdaman. Ganon din po kay Mrs. Stella na mayroon din pong karamdamang cancer, Lord, ay ang kagalingan, Panginoon, ay maranasan niya, Panginoon, sa lalong madaling panahon ayon sa inyong kalooban. Ang prayer request din po ni Sister Linda Mendoza, Panginoon, ay kagalingan din sa kanyang physical na karamdaman, Panginoon. Masakit po ang kanyang buong tiyan at nangihina. Lord, complete healing din po para sa anak ni Lenny Continedo. At sa ngayon ay may ubo at sipon, Panginoon. Kagalingan po na mula sa inyo. Nilalapit din namin sa inyo si Liza Ganado. Ang kanyang panalangin ay magkaroon ng kagalingan ng sakit na nararanasan niya po sa mga oras pong ito. Kayo po ang maggawad ng kagalingan para sa kanya. Sa aming kapatid na si Epifanio Salvador, Lord, healing po from diabetic illness. Lord, alam namin, Panginoon, na kayo rin po, O Diyos, ang Diyos na walang imposible sa inyo. Ang mga kailangang kagalingan ng aming mga kapatid ay igagawad ninyo, Panginoon. Kay Julieta Talampas, Lord, ang kanyang dalangin, Panginoon, na kagalingan din para kay Maria Rita sa kanyang karamdamang breast cancer. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Reposar Navarro, yung kanyang apo na 10 months old. Lord, ay pabalik-balik po yung sipon, sakit, Lord, ay patuloy namin na inilalapit sa inyo ang baby na ito, Panginoon, na sa kasalukuyang naka-confine. Ang kahabagan ninyo, Panginoon, ang kanyang maranasan sa mga oras pong ito.
Kay Marilyn Arcilia, Panginoon, ang dalangin po namin na magkaroon din ng kompletong kagalingan sa kanyang karamdaman na infection of the lung and normal breathing, Lord, yung kanyang kahilingan. Kay Concepcion Balite, ang kanyang prayer request po ay gumaling na rin ang kanyang nananakit na mga braso at kamay at namamaga, Panginoon, ang mga muscle nito. Lord, complete healing po para sa kanya. Sa aming kapatid na si Pasita de la Cruz, Panginoon, healing po at katatagan ng kanyang pananampalataya ang kanyang kahilingan. Nilalapit din namin sa iyo, O Diyos, si Lizelle Domingo, praying for protection and salvation para sa kanya and healing na kung saan, Panginoon, yung kanyang buong katawan ay mayroong kahinaan. So ang kanyang kahilingan na lumakas ito, Panginoon. Ganon din sa kanyang buong pamilya ang pag-iingat ninyo, Panginoon. Ang aming kapatid na si Kim Presgab, Lord, ang kanyang kahilingan ay mayroong appointment, Panginoon, sa Heart Center, ang kanyang kapatid. So alam namin, Panginoon, na kayo po ang sasama sa kanya, magbibigay sa kanya ng kalakasan, Panginoon, at pag-asa. Kay Maricel Rafal, Lord, good health po, spiritual growth para sa kanyang anak na si Yasmin, Lord, at yung kanyang scholarship, Lord, ay mag-grant, Lord, para sa kanya. Kay Ali Castillo, Panginoon, ang kanyang panalangin para sa kanyang mother ay healing po at magkaroon ng magandang kalusugan. Kay Mirna Valdivia, Lord, protection para sa kanyang family. Ganon din kay Vilmar Jacob Lopez, Lord. Ang kanyang panalangin ay makalaya sa bisyo ng alak ang kanyang asawa, maging ang kanyang mga anak. Lord, nilalapit ko rin, Panginoon, si Gloria Alvarez Guantes, Panginoon, na mayroong 6 na apo, yung kanilang safety na nakabakasyon ngayon sa Boracay, Panginoon, ay amin pong idinadalangin para sa birthday celebration din, Panginoon, ng isa sa kanilang mahal sa buhay, Panginoon, igawad ninyo ang inyong pagpapala. Kay Lita Hernandez San Juan, ang kanyang dalangin, Panginoon, ay makaranas ng kapayapaan mula sa sakit, Panginoon, at maging sa depresyon. Ang kalayaan ay manggagaling po sa inyo.
Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Lope Elpa, Panginoon, ang kanyang kahilingan ay makabili sila ng lote, Panginoon, para sa simbahan at ito'y pagtatayuan nila ng kanilang simbahan. Panginoon, sa oras pong ito, ang lahat ng mga panalangin ito, Panginoon, ay inyong tutugunin sa inyong sariling kaparaanan, sa inyong sariling kapanahunan. Nagtitiwala lamang po kami sa inyo, Panginoon, at patuloy din naming inaalala, Panginoon, ang aming mga kaagapay na hindi na po nabanggit yung kanilang mga panalangin. Lord, aabutin niyo sila. Walang imposible sa inyo, Panginoon. Kayo ang Diyos na tumutugon sa lahat ng kahilingang panalangin, sapagkat inihiling namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding
Salamat sa Panginoon. Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito ay sa pakikipagtulungan ng GCTV. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako si Pastor Ronald Llobrera na nagpapaalalang ang Kristiyanong nabubuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan. At
Kadalasan ang tanong ng tao, bakit ba hinahayaan pa ng Diyos na tayo ay maghirap samantala